Ilang beses na nga nating narinig ang kasabihang "life begins at 40" at isang grupo ng mga negosyante at professionals na kung tawagin ay Hombre, ang tila sineryoso ang kasabihang ito. Midlife crisis man sa tingin ng iba, pero para sa kanila, ito raw ay second adolescence. Si Rauna Crisostomo on assignment.
Siya si Eric Manangkil, 53 years old, single dad sa dalawang anak. Tuwing Lunes hanggang Biyernes, isa siyang negosyante. Pero kapag araw ng linggo, ang karaniwang subsob sa trabaho na si Eric, heto chillax muna. Kabilang si Eric sa mga Hombre, isang barkadahan ng negosyante at professionals na pinagbubuklod ng kanilang hilig sa mga motor. Marami sa kanila nasa mid-40s pataas ang edad. Meron pa ngang 80 anyos na.
Yung mga mahigit kaming 20 magkakaibigan na nagkikita-kita para mag-almusal lang. Kahit papaano, yung kalahating araw ng linggo, meron kang parang mga barkada mo nung high school kayo.
Sa edad ni Eric, pakikipagbarkadahan at mga pambatang hobby pa rin ang kanyang kinahihiligan. Tingin tuloy ng iba, nagmi-midlife crisis siya. Pero para kay Eric, paambalanse lang ito sa pang-araw-araw niyang buhay.
Riding motorcycles and seeing this country all over again from a point of view of a tourist, yun yung pambalanse ko. Kaya in the middle of work, bigla akong nakita na, oops, merong magandang interesting ride suggestion, like, can we do an overnighter and still leave one room for families, you know? So, tipong ganon.
Ayon sa isang life coach, normal lang naman daw ang dumaan sa midlife crisis para sa mga taong tumutuntong sa edad 40 to 60. At ito ang mga senyales.
Ang tawag namin sa midlife, ito yung midlife dynamics or midlife transition. Ang tawag nila ito second adolescent eh. Na yung bang energy mo nung adolescent years, nababalik yan. Yung pagiging energetic, innovative, risk taker.
Sa unang tingin mukhang ganun nga ang siste. Nito lang, sumali pa si Eric sa 2011 Boss Ironman Motorcycle Challenge. Ang mga anak ni Eric, todo suporta naman sa kanilang daddy.
I was like, hold on, you're really gonna go through with the whole, racing around Luzon, then back within 24 hours. And I was like, well, if you really want to do the whole Ironman thing, that's okay with me.
Actually, me and my brother have been telling him to get a piercing because he told us that when he was about to turn 50 that he was going to get a piercing, but he never got one.
Ayon sa mga eksperto, hindi raw problema ang midlife crisis para sa mga taong naging produktibo ang unang bahagi ng kanilang buhay.
Kapag ang isang tao, naging productive siya nung first half ng year niya, at midlife, magiging challenge sa kanya. Maha-harness niya yung added energy na yan para may magandang mangyari sa buhay sa kanya at midlife and beyond.
Sa kalagayan ni Eric, tila natupad niya naman ang kanyang mga pangarap. Kaya naghanap siya ng panibagong excitement sa puntong ito ng kanyang buhay.
At this stage in my life, I have learned to cope by way of balancing how busy I am at work, With my children and their demands for my own time and to maintain my sanity.
Pero hindi pa raw dito nagtatapos ang mga adventure niya sa kanyang second adolescence.
We are planning to do the Great Wall of China biking adventure. So this coming couple of months, probably summertime in Beijing.
Ika nga ng ilan, life begins at 40. Pero para kay Eric at sa kanyang mga hombres, di pa rin huli kahit ikaw ay 50, 60, 70 o 80. Rauna Crisostomo, GMA News.